Ring uh, mga punong nabuwal sa may Marikina. May live report si John Consulta. John?
Jiggy, ramdam na ramdam nga kaninang umaga ng mga taga-Marikina ang uh, lakas ng hagupit ng uh, bagyong uh, Glenda. Sa ilan sa ating mga naobserbahan niya dito, no, Jiggy, ano, yung una dito sa may bahagi nga ng uh, uh, sa may uh, kalsada papunta nga sa uh, bahagi ng Marikina, ay uh, papasok pa lang tayo ay nakasalubong na tayo ng ilang mga punong uh, bumuwal. Agad naman ito pinutol ng uh, mano-mano ng uh, mga opisyal ng D S W D at ng uh, Marikina Rescue. Hindi rin pinatawad ng uh, bagyo, Jiggy, nilang mga steel railings na ating uh, naabutan. Uh, Bulac Street naman sa Malanday ay ilang bahay ang natangayan ng bubong. Pero ang uh, isang bahay pa, Jiggy, ay uh, hindi lang bubong ang nawala, kundi pati ang kanyang lahat ng kanyang mga dingding sa ikalawang palapag. Dahil namimiligrong bumagsak ang bahay ay pinalikos o pinalikas ng mga otoridad ang uh, mga nakatira rito. Pero ang ilan ay hindi nagpapigil, Jiggy, sa pagsagip sa kanilang mga bahay at kahit pa sa gitna ng malakas na hangin ni Glenda ay uh, tinangka nila na talaga namang uh, patibayin pa yung kanilang mga bahay sa pamamagitan ng paglalagay ng pabigat sa bubong at uh, paglalagay ng pako sa kanilang uh, mga ikalawang palapag. Pero dahil nga brown out din, Jiggy, ano, nagkaroon ng sa punto na mga pasado alas nuwebe ay uh, nagkaroon ng uh, inalarma na, nagkaroon ng uh, pagtaas sa Marikina River at umabot to sa fifteen meters at uh, tumutunga sa alert level one. Pero dahil brown out ay hindi napatunog ang mga sirena at tanging sa wangwang na mga umiikot na bombero at Dex Brigade umasa ang mga opisyal para bigyan mo pala ang kanilang mga residente. Mag-alas onse ng umaga, Jiggy, nang uh, umakyat sa sixteen meters o alert level number two ang Marikina River, kaya iniiwas na mga residente sa low-lying area. Umabot, Jiggy, sa mahigit na dalawang daang pamilya o isang daang katao o isang libong katao ang evacuees mula sa Barangay Nasa, Barangay Tumana at Barangay Malanday. Ayon kay Marikina Mayor Del de Guzman, nakatulong ng malaki ang pagbubukas ng M M D A ng pitong gate sa Manggahan Floodway sa pagbaba uh, ng tubig sa Marikina River. Kung kaya uh, sa mga oras to, Jiggy, marami na rin sa mga evacuees sa uh, mga nasabing, nasabing mga apektadong lugar ang uh, nagsipag-uwi na rin sa kanilang mga bahay. Tignan mo na latest mula pa rin dito sa Marikina, balik sa'yo, Jiggy.
At yun nga dyan, ano, mas mukhang mas pinor, prenoblema ng mga taga dyan sa Marikina yung malakas na hangin kumpara doon sa pagtaas ng uh, uh, ilog dyan sa Marikina.
Tama ka doon, Jiggy. Sa katunayan ay wala nga naitala na pagbaha dito sa mga lugar sa Marikina. No? Ang uh, obserbasyon nitong si uh, Mayor de Guzman, uh, Mayor Del de Guzman sa kanilang uh, observation post, ano? Uh, yung mga kadalasang binabahang lugar, hindi nakatikim ng pagbaha. Pero nakalasap naman, Jiggy, ng talagang napakalakas na hagupit At uh, dun sa ating mga video nga na nakunan kanina, eh nagtanggalan na nga itong mga bubong ng ilan sa mga bahayan at pati itong mga dingding, ano, talagang hindi tinatawad, natanggal din. Kung kaya't ito yung mga naunang mga nag-evacuate sa kanilang mga bahay sa pangamba na baka tuluyan na nga gumiba o mabuwal yung kanilang mga bahay. Sa kabutihang palad, Jiggy, ay zero casualty dito sa Marikina at uh, nagiging uh, nag, unti-unti na nagbabalik sa normal ang kanilang buhay dito, Jiggy.
Maraming salamat, John Consulta.